Mga kababayan, no? Ay, ito subong sa uton dire kag may aton subong saksiyan ang kamalamalahan nga tinuga. Ang sa mga utod naton sa kahanginan, amo ni ang tawag nila nga sapat nga tumalagsaon lang makita sa kalibutan. Bali endangered din sa kuno, mga kaabyan. So, mag-along kita kay kis-a mo duklaw ni kuno. Samtang katulog, hindi na lang pagkagapon kay <laughs> Mga kaabyan, ang subong. Hindi na lang pagdisturbuhon ang katulog nga sapat nga ni. <laughs> Baklat, baklat. Tagakilid ko pa. Okay, tagakilid. Mga abyan, libutan ta ang masaksiyan nyo ang tawo nga ini, hindi tao, sapat ni gali. Sapat nga ini. <laughs> So makita nyo, mga abyan, nga giling-giling pa. <laughs> Sabi, tol. Natin kung ano ang gagawin niya. <laughs> Oh, mga kapatid, tignan mo. Bumalik naman siya sa kanyang tahanan. Makita natin ang naglalaro-laro siya. Yun, yun, oh. Yun, oh. <laughs> Yun, oh. Oh! Mga abyan, lantaw naton ang isa ka abilidad sa isa ka sapat. Ano nga sapat ni?